Hi guys, good morning. Guys, nang sumunod na mahigit isang buwan mula noong naglaba kami dito, ay naglaba kami uli ngayon. Kasi nung ikinuwento ko sa kanila na mayroong impounding water dito na malalim at malinaw, ay excited din silang pumunta dito at nagyaya silang pumunta din dito at maglaba. Kaya ito ngayon, halos buong pamilya kaming naglaba. At nagdala pa kami ng beach umbrella dahil sa sobrang tindi ng sikat ng araw. Hindi ko ikahiyang aminin na dito sa probinsya namin ay salat na sa pangangailangan ng tubig gawa ng matagal nang hindi umulan. Kaya ang mga residente dito, kanya-kanya na lang hanap kung saan sila kumuha ng tubig kasi ang tubig namin dito ay nirarasyon na. Nirarasyon na sa kabayan ang pagpadaloy. Kaya ito ngayon, malaking tulong sa amin ito ang dam na ito. Dam dito sa dating quarry namin. At pananghalian na.
Nadagma kasi.
Nalulus na lockdown.
Kibaw man ang kabayo.
Tuksuhan, kwentuhan, masarap na kwentuhan.
Dahil sa napakainit nga ng panahon ay nagdala ng soft drinks, malamig na tubig at nagdala rin kami ng pampalamig na shake para ma ano yung sobrang init, magamot yung sobrang init.
Plan niyo no. Bagong flavor.
Pati si planta mo ka.
Kaya lang ko ba?
Tarag kung ano, kung sige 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 ay ko butang ano eh. Hili.
Maya-maya pagkatapos ng pananghalian ay pinanlawan na namin ang aming kinukula na puti na labahan.
Ako. Pwede ni, tibog.
At uwian na, katulad ng dati, umuwi kaming nasiyahan sa paglalaba.
Muring-muring ka. Ka, balik to, ana sa bandiga to.
Thank you for watching. Please like, subscribe, and comment.
Bye-bye. Going home.
Bye-bye. God bless. See you my next videos.